Alam mo ba, ang matagal na pagkawala ng tulog ay hindi lang simpleng pagkapuyat. Ito ay tahimik na sumisira sa iyong kalusugan. Pagkalipas lang ng ilang gabi ng paikot-ikot sa kama, nagsisimula nang maapektuhan ang iyong nervous system, humihina ang memorya, pumapangit ang balat, at bumababa ang sigla ng katawan. Pag tumagal pa, nanghihina ang katawan, mas bumibilis ang tibok ng puso, laging tensyonado ang isip, at tumataas ang panganib ng high blood, depression, at maging stroke. Marami na akong nakitang tao na napilitang maospital dahil inakala nilang normal lang ang puyat. Ngunit sa totoo lang, iyan ay sigaw ng tulong mula sa katawan mo, isang babalang hindi mo na dapat balewalain. Ngayon, may natural, ligtas at epektibong paraan para maibalik ang mahimbing na tulog at hindi mo kailangang uminom ng sleeping pills. Ito ay ang melatonin gummies. May taglay itong medical grade na melatonin na tumutulong sa katawan na maibalik ang natural na ritmo ng pagtulog, kaya mas madali kang makakatulog sa loob ng 30 minuto lamang. Pinagsama pa sa vitamin B6 at L-theanine, ang melatonin gummies ay nakakatulong magpakalma ng nerbiyos, magtanggal ng stress at magpanumbalik ng enerhiya sa pinakanatural na paraan. Gawa sa Amerika at aprobado ng FDA, ang melatonin gummies ay hindi nakaka-adik, walang side effects at ligtas gamitin ng mga matatanda, taong may high blood, diabetes o matagal ng pagod at stress. Sa loob lamang ng 7 araw ng regular na paggamit, libo-libong tao na ang nagpatunay na mas madali silang nakakatulog, mas mahimbing at mas preskong gumigising tuwing umaga. Ang pinakamahalaga, nagigising silang masigla, kalmado ang isip at puno ng enerhiya sa buong araw. Kung ikaw ay hirap matulog gabi-gabi o laging pagod at walang sigla tuwing umaga, huwag mo nang hintayin pang tuluyang manghina ang katawan mo bago kumilos. Melatonin gummies, mahimbing na tulog, masiglang katawan, mas masayang buhay. I-click ang link sa ibaba para makuha ang espesyal na alok ngayon.